Okay, start! <laughs> Iba tunog. Ang tunog niya, pera, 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 sabi niya. <laughs> Sige, start! Yan. Eto mga boss, meron tayong uh, nirescuean na ano na halos sa loob ng isang linggo ay sampung litrong langis ang kinakain daw tong makinang six M six one. Ngayon ay try natin dahil ang mga mekaniko, dalawang mekaniko to na gusto nilang buksan tong makina. Wag na wag nyo munang bubuksan tong makina mga mix mga par, no? Pagka ganito ang mangyayari, nangyayari sa makina. six M six one to, dalawang, ang isang araw ay dalawang litro. Bali, umaabot ng sampung litro ata ng isang linggo daw to. Matagal na tong sakit. Umabot na siya ng three to four months ata na ganito ang sakit itong sasakyan na to. Ngayon, eh, como maraming pera ang may-ari nito dahil uh, ano to, businessman to, uh, Oya Waste Trading to eh. Siya yung tagahakot ng mga private uh, garbage sa mga malls, Ayala, S M, basta itong sasakyan na to ay masyadong busy. Ngayon ay tinawagan tayo kaya ipapakita natin kung paano yung diskarte natin tanggalin at hindi nasasalwak yung langis sa ibabaw o sa breather niya. Mismo dito kasi dumadaan, ayan, nakita nyo naman may halo pang diesel, oh.
Diesel na to, oh. Hindi na langis. Oh.
Ayan, may halong diesel to. Tapos pina, pina-under namin na wala yung valve cover. Diniagnose namin yan, ito. Itong, itong six and five, may usok, singaw na rin itong mga o-ring niya. Kaya ang uh, step na gagawin namin dito, kukunin namin talaga yung mga injectors nito dahil nga may konting singaw, ay kwento ng driver ay sinasalwak niya yung langis niya sa mismong breather niya. Kaya ito, nailabas na namin ng mga injectors at makikita nyo rin kung paano namin tanggalin tong mga injectors. Tinatalian lang namin ng uh, matibay na tali, tapos ikutin mo lang ng dose back rings ang ulo ng injector. Ayan oh. Kita nyo naman mga mix mga par na baklas na kagad. Medyo mamigpit lang yan kasi dalawa kasi o-ring yan pag suksok niya. Kaya ang gagawin natin dito dahil uh, base sa sinabi ng uh, driver ay araw-araw silang naglalagay ng ano ng langis. Halos dalawang litro mahigit ang sinasalwak niya araw-araw dahil araw-araw silang umakyat sa dam side. Kaya unang step namin talaga o gagawin namin ito, lilinisan natin yung injectors. Palitan natin yung ano, palitan natin yung washer kasi may singaw yung uh, six and five. Tapos mga o-ring ayan, palitan din natin.
Yan, lahat yan. Tapos ito, may makikita kayo na ginawa namin mga mix mga par, no, na talagang hindi ko sasabihin na gayahin nyo itong ginawa namin dahil itong valve cover na ipapakita ko sa inyo dahil ito nga, naglilinis pa ako ng mga injectors dahil ito, pagmasdan nyo, ayan, no. Itong conversation ko na to, aluminum sa ibabaw, ayan, tinuturo ko. Yung laman loob na yan, at uh, meron na akong uh, hininang, ayan, no. Hininangan ko ng uh, pinaka-divider niya, yan. May butas sa tabi niyan. Ngayon, maglalagay din kami ng filter. Filter dyan sa, malapit dyan sa exitan ng hangin dito sa breather. Tapat kasi ng ano to eh, ng uh, gear. Yan, yan yung aluminum na yan na nakikita nyo. Yan, ilalagay namin yan. Conversation lang namin yan kasi masyadong malakas ang hangin na binibigay ni camshaft galing dyan sa pinaka valve cover talaga. Ay, nung binuksan namin tong uh, breather, wala nang laman. Yung unang uh, gumawa dito ay tinanggal yung mga filter. Kaya ginawaan namin ng paraan. Di ko lang alam kung tong six M sixty-one ay talagang open talaga to. Dahil nung binuksan namin, wala nang kalaman-laman yan. Kaya dyan sumasalwak yung langis, halos isang litro, dalawang litro pag umaakyat sa papuntang dam side. Ayan, kita nyo naman yung nilagay namin filter, oh. Ayan, hulaan nyo na lang kung ano nilagay namin filter na yan. Yan yung panghuhugas ng pinggan, yung tagli limang piso. Yan, yan lang ilalagay yung filter para salain niya yung langis, hindi masyado dumaloy papunta doon sa breather para pag pumwersa si makina ay hindi na talaga siya sumasalwak. Tulo-tulo na lang. Malakas naman yung hangin niya, kaya yung exit ng hangin naman niya na pinakahingaan niya ay makakahinga din yan. Huwag kayong matakot na uusok yung breather, ay uusok yung dipstick kung matakpan ng halos matakpan na tong uh, valve cover, hindi. Ayan, fast forward tayo mga mix mga par, no? Naikabit na tong injector. Talagang may filter talaga yan para yung langis hindi siya dumede, hindi siya dediretso isalwak ng breather. Kaya ito, mapapanood nyo kung ano yung ginawa namin. Unawain nyo na lang tong mga ginawa namin kung uh, gagayahin nyo hindi o maging ganito ang inyong sasakyan na sumasalwak sa breather na wala mang usok sa dipstick, hindi naman siya kumakain ng langis, kundi nangangain lang ng langis dahil nga sinasalwak niya dyan sa may breather. Ayan o, tinetesting namin, kita nyo, wala nang langis na sumasalwak dyan sa mismong breather. Yan o, ayun o, hawak ko pa nga yung bunganga niya, o, ayan o, wala na o, ayan. Yan lang yung ginawa namin mga mix mga par. Kaya kung uh, may mapulot kayo dito sa konting share naming video sa inyo ay pasubscribe na lang sa A J Tagalog Shop and papindot na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod o mga upload namin. Thank you. Bye-bye.